Yon, ulit, ulit. Magandang, magandang gabi ulit. Kasi hindi umaga ngayon. Kaya gabi ang batian ko ngayon. Alright. Okay. Meron lang akong sasagutin doon sa comment section. Eh, nagtatanong naman siya. At salamat sa'yo. Shout out sa'yo sa nagtanong nun.
Wow!
Ang tanong niya ganito. Ganito. Bosyo. Bosyo. Totoo ba sa Bilibid ay may pa-welcome?
Oh, shit!
Yung pagpasok mo, yung welcome. I mean, siguro ang sinasabi mo, tol, is takal. Ganito kasi yan, tol. Makinig ka. Kasi minsan, arburan din dyan. Yes! Lalo na kung kakilala ka ng isang nanunungkulan doon, pwede niya ibulong yon sa mayor. Mayor! Tropa ko sa laya yan. Baka pwede naman saluin ko na yan. Ganun doon. Ang literal kasi na nangyayari, pagkapasok at pagkapasok mo dun sa loob ng selda, pagkabukas nun at pagkasara nun, nandun ka na sa loob, ganito agad. Ganito muna yung nangyayari. May magtatanong sa'yo dyan. Bata! Kaso, sasagot ka ngayon. Pa, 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 mga tanong, sagot-sagot. Ngayon, pababasahin ka. May ipapabasa sa'yo kung saan man nakadikit sa parte ng bilibid yun sa mga pader, sa mga gilid-gilid. Ang tawag doon, Magna Carta. Yun ang tinatawag na Magna Carta. It means, doon nakasulat yung mga bawal. Yung mga utos. Yan. Puro bawal yon. So, intindihin mo na lang kung ano yung pwede doon. Kasi lahat ng bawal doon, i-opposite mo na lang kung ano yung pwede. Kung bawal umupo. So, pwedeng tumayo. Ganun lang. Matalino ka. Naiintindihan mo ako. Naiintindihan mo ako. Kasi nga, sa laya, ang galing mong mangdugas eh. Ang galing-galing mandudugas eh. Tapos, hindi mo maiintindihan yung mga simpleng ganon. Maintindihan mo yon. Opposite ng bawal. Yung pwede. Di ba? Sa pagtakal kasi, sa pag-welcome, tulad ng sinasabi mo, welcome, rules yan, rules. Pero pwedeng arborin ka dyan. Pwedeng hindi ka matakalan dyan.
Wow!
Lalo na kung dikit-dikit mo talaga talaga yung mga nanunungkulan dyan, lalo na si Mayor. Eh, safe na safe ka na dyan. Baka itarima ka pa ni Mayor dahil kakilala ka. Pero kung talagang magkakaroon, talagang meron talaga.
Oh, shit!
Parang, welcome to hell. Parang ganun yan. Dapa! Yan! Alam mo kung ano yun? Kung ano yung pinangtatakal na yun? Medyo makati yun. Medyo masakit. Hindi kasi pwede kahoy doon. Kasi baka magpaluan yung mga inmate doon pag nag-away. Ang ginagawa niya, alam niyo ano, yung Gulong, gulong, gulong. Yan. Papahabain yun. Papahabain yun. Tapos, babalutan ng tela yon. Babalutan ng tela. Tapos padadapain ka. Welcome! Welcome to hell! Tapos yon, ilulublob pa sa tubig yon. Ilulublob sa tubig yon. Ang bigat nun. Kaya paglapat nun sa wet packs mo, dikit na dikit, boy! Welcome to hell. <laughs> So, ayun yung takal. Yun yung tinatanong mong welcome. Sa malaki man o sa bilibid, sa city jail, nangyayari yun, tol. Lalo walang sumalo sa'yo. Walang bumulong. Ay, natural. Rules. Yun doon. Kasama yun sa patakaran doon. So, malinaw na, tol. Kaya, mas masarap sa laya. Kaya, wag ka na magpa-welcome doon. Nako, magpakabuti tayo sa laya. Yan lang ang susi. Para hindi tayo madikitan ng takal na yan. Okay. Salamat. Salamat sa tanong at nasagot ko na at sana malinaw sa'yo. Pagpalain ka nawa ng Poong Maykapal. Peace out! Sakit nun. Takal.